Magandang umaga po sa ating lahat.
Magandang umaga po.
Una, binabati ko ang mga kaharap ko ngayon dito na mga babae at lalaki na nagsisikap upang patunayan sa harap ng buong sambayanan na sila ay nagmamahalan. Tinatanong natin kung bakit sila ay nagpapakasal. Ang sagot, dahil mahal nila ang isa't isa. Ito po ang dahilan bakit tayo may kasalang bayan ngayon. Ito ang dahilan kung bakit tayo nagkakasal. Ang pagpapakasal ay hindi para lang makakuha ng lisensya. Hindi para lang makakuha ng mga kinakailangan para sa eskwelahan at maparehistro ang mga anak. Nagpapakasal kayo dahil mahal ninyo, nagmamahalan kayo. Hindi ko kayo kakasalin kung hindi kayo nagmamahalan. Ang kasal ay pagpapahayag ng pagmamahal sa isa't isa. So malinaw po yun. Ito ang pinakamahalaga at pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa minamahal natin. Ang pakasalan mo siya. Napakagandang regalo yan sa inyong minamahal mula sa mga lalaki. Sa babae naman, ganun din. Nagpapakasal kayo dahil ibinibigay ninyo yung buong sarili at pagkatao nyo sa minamahal nyo. Iyon ang dahilan ng pag-iisang dibdib. Isa. Iisa na lang. Ibig sabihin, anuman ang desisyon nyo, anuman ang mga plano nyo, anuman ang gusto nyo gawin, isa lang yan. Oh, fight! Okay. Isa, dalawa, Tatlo! Oh!